Topic po natin tungkol sa friendship. Meron ako nakita dito eh. Ang pagkakaibigan, napakahalaga. Gusto natin magkaroon ng close friend, best friend, pero merong pagkakataon talaga, merong away. At merong eight na senyales o pagkakataon, kailangan nang tapusin ang friendship. Okay, may time talaga kailangan umiwas o mag-cool off na. Diba? Minsan talaga hindi na maiiwasan eh. So, ano tong eight signs na baka kailangan mo na tapusin muna or time out muna kayo sa friendship mo o baka kamag-anak mo, basta kakilala mo. Tingnan natin ha. Eight signs. Sabihin nyo kung tama o mali. O, ako naman kasi wala akong inaaway. Usually lahat kaibigan ko, pero meron talagang mga tao na ibang klase. Okay, tingnan natin ha. Number one out of eight, no respect. Wala nang respeto sa'yo. Okay? In short, parang uh, bastusan na, di ba? O yung mga joke niya, hindi na nagbibiro. Di ba? Parang lagi ka na lang pinapatamaan, lagi kang hindi mo alam, nagbibiro ba to, galit ba to? Pero pag wala kasing respect na sa'yo, binabaliwala ka na, dapat iisipin mo, bakit ganun ugali ng taong to? Uh, mainit lang ba ulo niya? Or, ito ah, medyo malalim to ah, or baka meron siya talagang galit sa'yo na hindi mo alam. May taong ganun eh, iinis ako sa kanya eh. Baka ang goal niya talaga saktan ka. Baka natutuwa siya pag nasasaktan ka niya. Baka trolling behavior to. Tingnan niyo yung mga basher, yung mga troll, natutuwa sila pag nasasaktan ka. Pero itong mga taong to, mabait sila sa'yo sa harap, mabait sila. Pero sa likod, alam mo parang sinasaksak ka. So, no respect, constant disrespect, pag-isipan mo maigi. Baka matindi galit sa'yo. Okay? So, pag ganyan, iiwas na tayo. Number two, sobrang inggit sa'yo. Okay? Hidden jealousy. O, hindi naman nila sasabihin na inggit sila sa'yo eh. Anong klase to? Let's say, meron kang gagawing isang project, haharangin ka niya. Uh, meron kang gagawin na maganda, sisiraan ka sa amo. Susumbong sa teacher, ibablock ka niya. Kung meron kang accomplishment o award, parang binabaliwala niya yan. Diba? Tapos, yung gawain mo, ginagaya naman niya. O, mahilig ka niya. So, ibig sabihin, may inggit siya sa'yo. Pero hindi niya aaminin yan. So, mahirap yung ganyang tao.
Okay, tinitingnan ka lang niya, kala lang mabait lang siya sa harap mo, pero sa likod tuwantuwa siya kung malulubog ka, may mangyari sa'yo. Meron siyang mga, meron siyang mga tusok-tusok. <laughs> Yun, yun lang ang word ko. Parang, parang nag-uusap kayo maayos, biglang may, ano, biglang may banat na pasimple. Alam mong malalim yung galit sa'yo. So, yan ha. Number one, no respect. Number two, sobrang jealous sa'yo base sa galawan niya. Ito, number three. Ingat kayo dito sa number three, lalo na mamaya sa number eight. Number three, ininsulto ka na. Okay? Anong klaseng insulto? Uh, minsan mainit ang ulo ta- mainit ang ulo ng tao, nakakasabi ng masama. Pero sa akin, ha, online bashing. Nag-post siya sa Facebook. Siniraan ka na niya sa Facebook. Okay, sinabi niya, ikaw, nagnakaw ka nito o may ginawa kang ganyan, hindi mo naman ginagawa. Para sa akin, ha, basta nag-post na yung kaibigan mo publicly online against you, sa akin, ex na yun. Uh, magtago ka na sa kanya, iwas ka na talaga. Mas okay pa sa akin, ha, kung tinawagan ka niya, tapos nagalit siya sa'yo, sinabi niya, ay, masama loob ko sa'yo, okay lang yun sa akin eh. Kahit nasigawan ka minsan sa telepono, okay lang sa akin yon. Kahit chinat ka niya, nag-chat siya na galit siya sa'yo, okay lang yon. Mag-chat siya, magsalita siya, labas niya sama ng loob, baka talaga may reason. Hindi kayo nagkakaintindihan, okay lang yun. Mapapatawad natin lahat yon. Pero yung online bashing, walang patawad yun. Iba yung online bashing eh. Masama ang, masama ang plano nun eh. Kasi, let's say may negosyo ka. Okay, let's say may negosyo ka. Whatever, nagbebenta ka ng isang uh, apple pie. Tapos sisiraan ka niya itong negosyo to, hindi maganda, naglalagay ng bulok na produkto, may utang yan, may babae yan. Pag siniraan ka na niya, wala na yon. Talagang, ibig niya sabihin, ano yan eh, sorry ah, parang sunog bahay yan. Parang bahala ka na, maganda, malugi ka na, mawala ka na sa mundo. Sobrang inggit, sobrang galit ng tao sa'yo. Kaya iba yung online bashing, iba yung trolling sa akin. May video akong trolling. So pag trolling kasi, talagang gusto ka niya talagang masira. Pag sinira niya reputation mo, maayos pa ba? Wala na yun. Kaya yung mga posting online, ah, mahirap yun sa akin. Ako, kita mo ako, I never post anything online. So mag-ingat kayo, basta in-online nila, ibang usapan na yun. Pero pag sinigawan ka lang sa phone, okay lang yun. Total, kayo lang naman yun eh. Walang kaso yun. Matatanggap, matatanggap natin yun. Mapapatawag, mapapatawad natin yan. Yan ha.
Number three, online bashing. Huwag niyo babaliwalain. Kasi yung mga trolling na yan, pag ikaw, kahit kaibigan mo yung troll, oo nga, ngayon ang tinotroll nila ibang tao. Ibang tao, tinitripan nila. Pero dahil sa ugali nila, one day, iikot yan. Ikaw rin mapagtit Ikaw rin mapagtripan yan sa ibang araw. Maniwala ka. Number four, ito, mga user-friendly. Ito, mga user-friendly, iwas kayo dito. Anong user-friendly? Manggagamit ng tao. Ang dami niyan. Makasarili, selfish, self-centered, use and abuse lang. Paano? Let's say sa gastusan, ikaw gagastos. Okay? Sa trabaho, laging ikaw magtatrabaho. Lagi kang lugi. Ako nagpapalugi naman ako lagi. Pero yung laging lalapit lang sa'yo kung may kailangan. Tapos pag hindi ka na kailangan, tatapon ka, parang basahan. Tapos next time, may ibang tao naman. May taong ganun talaga. Actually, yung mga taong yan, may topak yan eh. Parang feeling nila parang ano sila eh. Mataas na tao. Kailangan pagsilbihan. Parang mga narcissist yun eh. Feeling nila, sikat ako eh. Ano, ano eh, ano kami, social, sikat, o mataas na tao, manggagamit lang na iba. So, pag nakita mo user-friendly sa iba, iwas ka na, di ba? Huwag ka nang gumanti, hindi tayo gaganti. Basta iwas lang. Number five, away palagi. Laging kayong nagkikipag-away, laging galit. For no reason, mainit ang ulo niya. Ngayon, yung mga ganitong tao, laging mainitin ang ulo, baka may mental health problem. Meron tayong kilala dyan, may anger issues. Mabait kung mabait, pero oras na uminit ang ulo, parang nalalasing sila eh. Nawawala sa sarili. Pag nagmura, tuloy-tuloy-tuloy. Pag umatake, tuloy-tuloy-tuloy, full attack. Tapos magsosorry. Tapos aatake na naman. Tapos magsosorry. Ano yon? May, may diferensya yon sa ano. Anger management yon. Mag-ingat kayo sa ganon. Impulsive yon. Delikado yung ganong tao. Delikado. So, kung may anger issues, iwas tayo. Baka tayo uh, papag-initan. Number six, na dapat <laughs> umiwas ka na, scamming. Di ba? Pag in-scam ka na sa pera, uh, walang, wala na yon, yun na yon, di ba? Depende siguro sa amount. Kung umutang lang sa'yo siguro, magkano bang amount? one thousand or less? Siguro less than one thousand, pagbigyan mo na. Siguro hanggang two thousand, five thousand, pwede mo pagbigyan. Pero kung mga twenty-five thousand, thirty thousand, mas malaki pa, tapos scamming na sa pera, ay ibang, ibang usapan na yun. So, yung mga nanloloko na, manipulative, scamming na, mga ano yan, mga wais na yan eh. So, iwas na. Hindi mo kailangan ng ganyang kaibigan.
Number seven out of eight, yung kaibigan na parang parasite, emotionally draining. Yung pagkasama mo parang pagod na pagod ka, nangihina ka, parang nawawalan ka ng energy. O, may tawag dyan eh, relationship addiction. So, laging kailangan ikaw pa nagpapabigay, ikaw na ang martyr, di ba? So, mahirap yan. So, pag masyadong one-sided, nakakapagod. Siguro kung, ma- kung kailan good mood ka, pwede mo, pwede ka magbigay ng tulong, pero minsan bad mood ka rin eh. At tumawag na naman tong kaibigan ko, ay may kailangan. Kaya nga pag may nang-text sa akin, kay Doc Liza, tatanong ko agad, o ano kailangan? Lagi naman kailangan. Bihira lang yung walang kailangan. Sa one hundred friends, pasalamat ka kung may isang matino. O, siguro mga, hindi naman isa, mga lima, lima sa one hundred pwede na. And number eight, na senyales na dapat i-stop mo na yung friendship mo. Itong number eight, tigil talaga agad. Alam mo ano itong number eight? Masamang tao siya. Okay? Kung talagang masamang tao siya, gumagawa siya ng illegal, marami siyang bisyo, wala siyang moralidad, walang tama o mali, bully siya. Kahit sa ibang tao, ah, illegal siya sa iba, may bisyo, ah, sa iba lang inaapi niya, trolling behavior, behavior, nanloloko, nag-i-scam, umiwas ka na. Oo, umiwas ka na dito. Kasi one day, ikaw na magiging biktima eh. Ayaw mo rin mahawa sa kanya. Hindi, hindi matinong tao. Diba? Kaya nga sabi ko, para maganda sa mental health, may isang tip ng para humaba ang buhay. Para humaba daw ang buhay, dapat yung mga kaibigan mo, puro supportive sa'yo. Yung grupo mo, actually kahit anong group yon, kung, kung uh, religious group, whatever group, basta yung grupo mo, supportive kayo sa community mo, yun ang mahaba ang buhay. Itong mga hindi mo kagrupo, iba ugali, umiwas ka na lang. Walang maitutulong sa'yo. Puro lang sama ng loob. Okay. Having said that, itong walo, paano mo naman e-end yung friendship, di ba? Hindi mo naman pwede i-text eh, sabi ni Doc Willie, away tayo. Hindi, wala tayong ganon. Ang gagawin mo lang, hindi ka lang magpapakita, iwas lang, di ba? Iwas na mag-initiate ng contact. Pero ang payo ko sa inyo, huwag mong aawayin. Do not burn bridges, okay? Huwag mo sabihin, salbahe ka kasi gano'n. Wala, wala namang one hundred percent eh. Malay mo, may pinagdadaanan siya, may mental problem siya, baka may stroke siya, kaya kung ano-ano naiisip niya. So, do not burn bridges. Huwag kang magsabi ng negatibo sa kanya. Huwag mo siya siraan, huwag mo siya chismisan. Iwas lang.
Iwas ka lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang muna siya. Makikita mo naman anong mangyayari sa buhay niya eh. I'm sure, pag iwas mo, marami na siya ibang kaaway. Panoorin mo na lang, marami siya magiging kaaway. Okay? So, wag natin, never break up impulsively. Wag din biglaan. Diba? Uminit lang ulo mo, diba? So, as much as possible, para sa akin, pagbigyan pa rin natin as much as possible. Sabi ko, lagi nga palugi, isang beses, dalawang beses. Pero kung nakita na natin meron nitong mga bad signs, talaga medyo iwas na tayo. Kasi walang contribution sa mental health mo, sa buhay mo, maiksi lang ang buhay, marami namang ibang tao dyan, para at least lumipat tayo doon sa mas matitino. Okay? So yung matitino, dapat pupunta lang sa matitino para dumami ang matitino dito sa bayan natin. Okay? Sana po nakatulong tong tips natin. Eight signs na dapat tigilan na ang friendship sa ibang tao. God bless po. Share po natin.